Oh.
<clears throat> Hello mga master.
<laughs> Oo.
Andito na naman kami ni Jack.
Yan oh.
Yan, oh, andito kami ngayon sa ano.
Night fishing.
Fishing na naman kami sa Baseco.
<laughs> Oh, night fishing, night fishing.
Tingnan namin kung makakachamba kami ngayon dito.
Kami lang talaga ang angler dito na malupit.
Kami lang ang mga professional. <laughs> Hay! Agoy. Ay, umulan, umaraw, nandito kami. Meron kaming inaabatan ditong isda eh. Hindi pa namin nahuhuli. Pag yun nahuli namin, sayawan na. Huwag lang uulan.
Goyulan, makisama ka. Saan lang kami dito kumana isang gabi.
Di ba nakaraan, nag, ano rin tayo dito? Gabi.
Hmm.
Isang beses. Wala tayo nahuli. Hindi na naman sasampay ka.
Sino ng ano to, oh.
Yun. Okay, tapos na yung setup namin mga master. Ngayon, ano naman?
Takot-takot kasi.
Yung swivel naman. Bait and wait tayo, di ba?
Sa akin, swivel na kailangan ano na to. Kailangan nila yun ng medyas may.
Ay, grabe.
Kaya ka na ano. Umulan, umulan.
So, ayan mga master. Uh, okay na. Um, ilaw ko sa ulo eh. Oh. So, mag-start na kami mag-casting. Jack. Ayan oh, si Jack oh. Oh, hati-hati na ang ano. <laughs> Grabe oh. Ayan oh. Ito kami ngayon. Oh. Tingnan ko muna to.
Oh.
Oh, ha?
Ah, nago. Night fishing eh.
Night fishing. Night, ay wala.
Kompleto.
Ayan oh, night fishing.
So,
Ito yung pain.
ngayon lang kami mag-fishing ng ganitong oras at saka magbe-bait and wait. So, si, si Jack naghahanda na ng pain. Gupit-gupit.
Yan, ito yung pain namin, oh.
Huwag, huwag masyado malaki.
Ito yung pain namin, oh.
Oh, grabe yung pain namin. Mas masarap pa yung pain namin kaysa huhulihin namin.
<laughs> Grabe yung pain namin, oh.
Grabe. Parang, parang ano eh, no? Parang mga baliw eh, no? Ang mahal-mahal ng pain. Tapos yung hulihin yung bakoko.
<laughs>
Bayan. So, ayan. Mag-ano na kami. Mag, grabe na ito.
Grabe na. Gra <laughs> Grabe na pain.
Ay, ito, pang lapu-lapu. May hook ako na malaki.
Tapos ilagay mo lang dyan, oh.
Oo. Pang taw-taw.
Dun.
Kaso wala yung isang rod ko eh.
Yun lang.
Ayan. Okay, so, ayan mga master. Titira na kami.
Lagay mo lang dyan, eh, no?
Mamaya na lang, update ko kayo pag meron na tayo na tsambahan. Mga master. So, di magandang ano namin ni Jack ngayon. Umuulan. Lipat lang kami ng pwesto. Lipat muna kami ng pwesto.
Uy.
Ah, dalhin ko na itong mga rod natin. Lagay ng rod. <clears throat> Lilipat mo. Ha?
Putol.
Putol? Baka may lapu-lapu yan.
Ha?
Baka may lapu-lapu na yan.
Sumabit, eh.
Dali natin to. Pambihira. Para kaming ano, maglalayas ha. <laughs> Worst comes to worst, lumakas ang ulan, meron tayong plastic. Ito mga professional, tumitira kahit gabi. <laughs> Kahit bumabagyo. Hanap kami ng pwesto. Kung saan maganda. Naku po, delikado yung kidlat na yan. Dito tayo, Jack, sa may barge. Butete, oh. Butete. Ah, grabe. Kanina, ang ganda ng panahon eh. Biglang pumangit eh. Agoy, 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 agoy. Ano, dyan tayo? Dito? Ha? Ah. Do, umulan pa. Bayan. Silong muna tayo. Dito, dito, dito. Habang, habang nakasilong, nag maghahagis ako dito. Ay.
Delikado yan pag kumikidlat.
Oo, nakakatakot eh. Lalo na kung nandito ka sa ano. Ah,
Kami ngayon ni Jack sa ano, sa may Baseco, sa may jetty. Ang ganda ng panahon kanina pero bigla na lang siyang umulan tapos nag nagkikikidlat. Ang lakas ng ano, ang lakas ng kidlat kaya mano kami, nagpunta kami dito sa ilalim ng ano ito, sa barge. Kasi baka tamaan kami ng kidlat eh. Ayan sila oh. Ayan sila Jack. Ayan oh, si Jack oh, ayan oh.
ano muna tayo, lang eh.
Paano muna tayo? Pa tila muna tayo. Mahirap na, baka maano tayo, ma one time tayo ng kidlat eh. Ang lakas pa naman yung mga master kapag tinamaan ka niya, sigurado lalagyan ka talaga. Delikado, delikado yung ganitong may mga kidlat kapag nasa dagat ka kasi kung ano yung pinaka elevated na part nung ano ng dagat, doon tatama yung kidlat. So tayo kasi nakatayo tayo dito sa may jetty kaya ano, naghanap kami ng masisilungan. Buti na lang kamo, ano, may barge dito. Ayan, oh. Ito paano.
Ay.
Ay, nakakapote rin ako.
No?
So, imbis na nananahimik kami sa bahay, nag-aya-aya pa to si Jack. <laughs>
Hindi naman.
Ang ganda-ganda ng panahon kanina.
Talagang ano lang talaga to. Habit. <laughs> Na to.
Ah. Ayan oh.
Ay!
Grabe yun oh. Tumama sa dagat. Ang lakas ng kidlat. Ewan ko nakita nyo ah.
Ah, hindi ko nakakaya ng
Grabe. So, ayan mga master. Dito muna ako sa ano, silong.
Ah, dito na yung bako.
Ayan, at least pag tumama yung kidlat dito, bakal to eh. Hindi mag-ano sa akin.
Oh.
<laughs> Diretso sa tubig.
Bahay namin, mas masarap pa sa ano, mahuli. Yung hipon, gatan mo, masarap pa eh. Talaga lang.
Buksan mo yung ilaw mo, Jack. Ang dilim. Buksan mo yung ilaw mo. Oh, ayan. Ayan na nga mga master. Ito na kami ni Jack. May huli naman kami. Tag-isa kami.
Tayo lang alam, ito,
Yon. So, tag-isa kami ng huli ni Jack.
Naisaksak mo yung ilaw sa
Hugas tayo, hugas. Kasi do, dumaan kami sa ano eh. Dumaan kami sa Putekan. Hugas muna kami. Grabe ang inabot namin. Mga professional kasi.
Ay, kwarto dito, hindi na hindi na hindi na hindi na namatay.
<laughs> Yari. Eh mga master, alam nyo kung ano na pala namin.
Gago ko lang, oh, tumigil tuloy. Kaya rin.
Ang lakas ng ulan. Inulan lang kami. Hindi na ako nakapag-record ng video kasi mababasa yung camera. Tinamad na rin ako mag ano. Tinamad, tinamad na akong ilagay yung ano, yung waterproof case. So, yun. Hindi naman kami na zero. Tag-isa kami. <laughs> Magkaparehong isda pa ang nahuli namin. Kung kailan pauwi na kami. So, yun. Yun ang nangyari sa aming ano, adventure. Hindi maganda. Inulan kami.
Itong binagyo.
Binagyo kami sa, la, sa ano, sa Baseco. So, ayan. Uwi na ako mga master. Yan lang ang naging ganap ngayon sa ating adventure. Hindi zero ah, hindi zero. Ano lang talaga. Ah, medyo malas lang. Inano kasi, inulan kami. So, babalik kami next time. Siguro, weekend. <laughs> At least nakahuli kami. Yung pain namin, puro pain na lang kami. Walang,
Bawi sa sunod, bawi sa sunod. <laughs>
bawi kami sa susunod. Yung target namin isda, walang paramdam eh. Hindi nagparamdam.
Ano kahit man lang, ano no, kahit
Kahit man lang sumibad, wala talaga. As in, wala. Meron, kaso lang hindi kumagat. Alright. So, ayun mga master. Ah, ano na po? Alas dose na ng madaling araw. Magto twelve thirty. So, pauwi na ako, no? Grabe. Ilang oras kami dun sa ano, kung ulan kasi, lakas ng ulan eh. So, wala kaming, may nahuli kami. Hindi naman na zero talaga. Hindi naman yung zero na wala nahuli. May nahuli kaso lang, isa lang. Tag-isa lang kami. Babalik na lang kami next time. Gusto ko subukan naman sa ano eh, sa ibang spot. Uh, masubukan ulit sa ano, sa may somewhere in Cavite. Ternate, no? So, yan lang ang ating ano, mga master, ang ating ganap ngayong ano, fishing natin. Night fishing again. Naabot na tayo ng umaga. So, uwi na tayong ano, uwi tayong basa. Basa ako eh, basa yung short ko. Kasi yung kapote ko, ano lang, pantaas lang eh. Buti nga nagdala pa ako ng kapote. Kailangan talaga may ano, ngayon tag-ulan na, lagi ka dapat may dalang kapote para just in case na magkaroon ng ganyan, no. Bigla ang pag-ulan, may pananggal lang. Buti na lang talaga may dala-dala akong kapote, kung hindi, sobrang lamig. <laughs> Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo. Walang masyadong ganap sa ating ano, ating fishing adventure. <laughs>